600 Watthour na system. Ilang oras ba talaga ang itatagal? Ano? Kung kayo po ay meron 12 volts na battery, 25 amps. Pag dinalawa nyo po yan na parallel is magiging 50 amps po yan, ano, 12 volts. So meron ka pong 600 Watthour. So ilan ba talagang itatagal nito? Itong 600 Watthour na to. Ganito po yan, ano, sa gabi, kasi sa gabi wala namang magcha-charge sa battery mo, so ito talaga yung pagkakasyahin mo. So ngayon po, meron tayong DOD na 50%. So madidivide pa ito sa 2, ano, 0.50% ay 300 Watthour. Yan lang po yung pwede mong gamitin sa gabi, ano. Ilan ba talaga ang oras to tatagal, ano? So depende po yan kung anong load nyo. Halimbawa ay meron kang electric fan na 70 watts sa gabi, ano? Tapos meron kang ilaw na dalawang 15 amps, meron kang dalawang ilaw, so 30 watts. Ano, ay 15 watts pala, no? So meron kang 100 watts na appliances na nakasaksak. So ito po hindi pa nakakompute kasama yung inverter, kasi ang inverter nasa 10% to 20% yung ginagamit niya din yung kuryente, ano? So sa gabi mas maganda talaga na mag 12 volts ka ng mga gagamitin mong appliances. Meron naman pong 12 volts na ilaw, meron ding 12 volts na electric fan. Pwede po kayong gumamit dito, 12 volts po ito, ceiling fan. So kumbaga hindi nadadaan sa inverter, mas matipid kasi yung inverter kumakain po yun ng kuryente din. Sayang pa rin yung kinakain nun. Meron din pong clip fan, 12 volts din. Ayan, 15 watts. Tapos may mga ilaw tayong 12 volts din. Isang 5 watts, isang 3 watts. Ayan. Ididirekta nyo lang po ito sa battery, hindi nadadaan ng inverter. So, matitipid nyo pa rin yung kinakain ng inverter. So, ganito po. 300 Watthour divide 100 watts po, ano, yung isang ano nyo, isang electric fan, saka dalawang ilaw, bulb. Yan. 300 Watthour divided by 100 watts is, cancel yung W, ano, is 3. 3 hours. Ano? Yan, 3 hours po, ano. 3 oras pong itatagal nitong e-fan mo at ilaw. So, kapag ang ginamit mo ay itong katulad nitong example ko, nitong ating ceiling fan at clip fan, ilan ba?
Yan. Isang 15 watts na electric fan at isang 5 watts na ilaw. Halimbawa ano. So meron tayong 15 watts. Saka, sige, lahat na natin to. Dalawang ilaw para meron kang ilaw sa gate. Isang 15 watts na clip fan. Tapos may ceiling fan din para sa iyong anak. Ano, halimbawa, ito ay 12 watts. 12 watts. Tapos, meron kang isang para sa bahay, 5 watts na ilaw, at isa sa gate. Sa labas, isang 3 watts. So, meron tayong 5 plus 5 plus 5 is 15. 0, 1, 3. 35 watts. So, tama no? Tama naman ang compute ko. 35 watts, i-divide mo ngayon dito sa 300 watts. So, 300 watts, watt hour, divide 35 watts. So, meron po tayong nakuhang 8.5 hours. Cancel kasi ang wattage. Yan. So, 8 oras at kalahati po ang itatagal nitong mga appliances na ito sa gabi. Ano? So, ganun po ang pagko-compute niyan. Sa araw naman, unlimited tayo kasi meron tayong solar panel. Kinakargahan niya yan. So, ito namang system ko. Balik tayo dito tayo. Ito ay tatlo ang battery. Paano naman kung tatlo ang battery? Ano? Ganito. Tatlo po yung battery natin na 25 amps. Ayan. So, tatlo yan na nakaparallel. Yan po ay 12 volts at 75 amp. Ayan. 12 times 75 is 900 watt hour. Yan po yung system na ito. Ayan, ano? 900 watt hour po ito, ano? Mas mataas dun sa isang system ko. So, ganito po yan. O, ulitin natin ang pagko-compute. So, ilan na nakuha natin dito tayo? 35, ano? Okay. So, tanggalin natin yung isang 5 watts para madali mag-compute. Meron tayong dalawang clip fan, isang ilaw. Meron tayong 30 watts. Yan. Sa gabi po ito ah. Meron tayong 30 watts pag pinagsama-sama mo ito, dalawang electric fan at isang ilaw. So 900 divide 30 is 30 hours. 30 hours po ang itatagal nito.
Nitong mga to dito sa system ko. Kung walang DOD. Eh paano naman po kung may DOD na 50%? So, madidivide pa ito sa 2. Meron kang 15 hours na paggamit nito. Sa system ko na ito, dalawa pong panel niyan, tatlo ang battery. O, ayan po. Ganyan po ang pagko-compute kung ilan ang itatagal ng iyong system na ginawa. Ano? Para po sa mga ano lang to, sa mga kagaya kung nagsisimula pa lang at maliliit pa lang yung setup. Pero sa mga malalaki, wala na po, hindi na nagkukwenta sila. Talagang sa araw na lang nakatingin lagi. Tayo kasi ganito, kasi wala tayong budget. So ayan po ano, 15 hours po ang itatagal. So kahit idagdag mo to, palagay na natin 12 hours na lang to, magdamag pa rin natatakbo dito. So sa araw naman po, libre ano. Ito po inatry ko na rin sa grinder pero hindi naman advisable. Ito. Pero hindi po advisable sa grinder dahil 750 watts po yung grinder pero 500 watts lang itong continuous output power nito. So, pero kinaya niya. May video po ako, panoorin nyo. So, ayan po, ano, may dalawang panel po yan. So, yun lang po kung paano mag-compute. Ano, sana ay may naitulong po ako kahit paano. Right, alright.